Yung dalawa nagmo-model pa doon, oh. Di ba, funny?
Sana all.
Yan kamix vlog, gumawa si Joy mga kamix vlog ng gravy. May pupuntahan kami ni Joy mga kamix vlog, kaya magdala siya ng gravy. Saka itong bahaw, tirang kanin lamig mga kamix vlog. Hello, hello, hello mga kamix vlog. Ayan mga kamix vlog, nandito tayo sa food court ngayon. At dito natin dinala yung ating gravy at kanin. So ayan nga si Joy mga kamix vlog, umorder siya ngayon ng chicken sa KFC. Maganda rito mga kamix vlog kasi libre yung soft drinks, unlimited. Ganap ako mga kamix vlog ng pwedeng upuan. Ayan, marami upuan dito, kaya lang gitnang gitna. Baka dyan na lang tayo. Dyan, tingnan natin. Doon. Doon pa rin si Joy, nag-order pa rin siya ng ano niya. Nag-order pa rin siya ng kanyang manok. Akin na to. Ito yung order namin mga kamix vlog, oh. Meron doon mga, oh. Doon sa dulo. Kaya lang may mga ano pa, plato. Doon sa dulo, sa may corner no. So may na lang ulit mga kamix vlog.
Niya na daw ang KFC niya.
Unlimited soft drinks. Okay po.
Ano eh?
Ilang yelo-yelo to. <laughs> Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Pepsi.
Pepsi, wow! Meron tayo dito, may wagang laman. <laughs>
Saan ba tayo upo? Oh, ayan na po siya. Dala-dala niya yung order.
Hanap tayong pwesto, yung walang tao. <laughs> Dito na lang.
Dito? Dito tayo uupo.
Ayan. Di siya makita sa camera mga kamix vlog, kaya dyan lang daw sa reflection. <laughs> Kung ano laman nito. Ayan ah. Siyempre mga kamix vlog, mayroon tayong kutsara. Dito sa ibang bansa mga kamix vlog, walang ano sila, walang kanin. Ang McDo dito, walang fried chicken, walang manok.
What? Bro, what are you talking about, man?
O, di ba kanin? Bakit? Kanin mga kamis vlog. Meron tayong gravy mga kamis vlog. Ayan, gravy mga kamis vlog. Uy. Saan sa'yo? Ayan.
Ganda.
Kain tayo mga kamis vlog. Di ba? Dami laman ng bag ko, no? <laughs> Parang uminit na mga kamis vlog. Hubad lang muna akong jacket. Kain tayo mga kamis vlog. Dahil walang gravy tsaka kanin kamis vlog sa KFC dito sa Portugal, nagdala tayo ng kanin.
Kain na lang
Kanin, o, di ba kanin? Tapos, ito yung order natin kamis vlog na ano, mga manok. Ayan, manok. Mainit to kanina eh. Bahaw na nga to eh. <laughs> Ininit ko eh.
<laughs>
<laughs>
Kakaya talaga. Kakanin is life.
Ikaw kaya, nagnakaw ba ako? Binayaran mo naman yung manok ah. Kanin. So,
Uli.
ayan mga kamis vlog, kain tayo. Meron din tayo ditong ice cream. Ay ano, shake. Ayan. Ayan, may papa umupo sa harapan ko. Ayan, manok. Magulat siguro. Bakit may kanin tong dalawa to? Bakit may kanin? Bahaw pa yung kanin, kanin lamig. <laughs> Yan. Dahil unlimited ano tayo, unlimited gravy. Pwede natin itong isabaw, di ba? Sabaw tayo ng gravy.
Alam ko talaga kalokohan.
Gravy pa lang, ulam na. Sarap.
Ito no.
Sarap talaga ng manok mga kami vlog pag may ano, may gravy.
Manok rin pala.
Sabayan nyo kami mga kami vlog. Sabi ni Joy ano, umalis na raw yung nandun sa kabilang mesa, medyo tago. Sabi ko walang challenge yun pag ano, doon ka sa tago kumain.
Ano na rin to? Dinner tsaka ano.
Kasama na ito mga kami vlog ano, dinner tsaka hapunan kasi
Hmm?
ay di lunch at dinner kasi alas 2 kami umalis.
Lunch.
Inabot kami ngayon ng ano, ang dami pa namin dinaanan. May mais din sila dito. Sweet corn. Ayun. Sweet corn. Pagka ano, kung gusto mo mais or french fries, pipili ka. Kain ka pa?
Ano? Kasi sa plato.
Oo, di ba? Nakadalawang sandok na ako ng kanin. Tatlong hiwa na ako. Kanin ka? Kumuha ka na?
Ano?
Naubos ko na.
Bubusog na nga ako. Konti lang ate. Pa-refill.
Refill, unlimited rice. O, di ba?
Ano?
Yung bata sa likod ko, tinitingnan ako. Ano yung sinasandok ko dito? <laughs> So, daming ginawa ni Joy Gravy. Siguro, talagang solve-solve yun. Ano lang. Unahin natin yung mga nasa plastic. Ay, nasa ano ganito. Maanghang ba to? Ano to? Free?
In-order ko yan.
Hindi kasama sa, separate?
Extra.
Separate siya? Sarap.
Apat na gantong mais. Dalawang manok.
Dalawang hita.
Dalawang normal.
Dami mang in-order manok.
Mm.
Ganito siguro pa talaga pag gutom na gutom ka na, no?
Apat na hiwa. Oh, sarap. Next time, sama namin sila Bating, sila Sofia at saka si ate dito. Sa KFC. Rice challenge ulit.
Tunaw na yan.
Maripel. Gravy. Ikaw, refill ka? Wala na yun. Diba? Kunti na lang, matatalo na yung ano. Matatalo ko na yung kaning lamig. Mauubos ko na. Tapos may shake tayo dito, strawberry shake. Woo! Sarap mabuhay. <laughs> Next time na punta natin dito mga kamis vlog, live naman tayo. YouTube. Facebook. Maganda Facebook. Or at sa YouTube. Live tayo para ano, para wala nang edit-edit. No? Kasi pag edit-edit na ano, sakit sa ulo eh. Tagal-tagal ma-upload. Ubos ang kanin. Kanin. Plastic. Yung gravy may kunti pa. Kasi kung kakain ka dito, tapos puro manok lang kainin mo. Wala pa, tatlong hakbang lang, gutom ka na naman ulit eh. <laughs> So, lagyan na natin dito ulit sa bag. Saan yung kutsara mo man? Baka mailigpit na natin yung kutsara, baka maitapon. <laughs> Oh, di ba? Yan talaga purpose ng body bag ko. Oh. So, balik, balik.
Shake ni Oreo.
Balik natin yung gravy. <laughs> Kasi may bring home pa tayo. May Sharon pa tayong manok.
Ano na yan?
Kung tatakalin yung kanin ko mga kamis vlog, mga 5 kanin. Ikaw, 2 lang, no? Kasi, kalating kaldero yun. <laughs>
Grabe siya.
Kalating kaldero yun, eh, hindi na lang ako. <laughs> Busog. Asan yung manok? Dito mo na lang lagay. Nandyan na sa'yo? Okay na dyan?
Kasya ba?
Marami. Kunti na lang naman yata yun. Tingin.
Hindi kasya.
Hindi ka dyan? Kasya. Okay na yun. Bring home. <laughs> Kasi yan, bag ni Doraemon to eh. No? <laughs> Yun lang, ito hindi magkasya. Kasya dyan sa'yo? Dito na.
Yung sa likod. Ayun yung sa likod.
Kasya.
Magpapapalit din ako picture eh.
Ilalagay mo din dyan.
Oo.
Para sabihin may laman yung bag ko, yung bring home ko. <laughs> So, ay mga Miss Vlog, no? Salamat sa panonood. Maraming maraming salamat mga Miss Vlog. Hanggang sa muli. At God bless po sa lahat ng subscribers ko. At sa kung hindi pa kayo nag-subscribe sa channel ko mga Miss Vlog, please subscribe. And see you sa next video. God bless. Bye-bye.